Matapos ipahayag ng A B S C B N na nagpasya ang network na huwag umapila sa suspensyon na ibinaba ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B. Opisyal nang inanunsyo ng A B S C B N noong ikalabing isa ng Oktubre, na ang It's Your Lucky Day, ang pansamantalang papalit sa nasuspinding It's Showtime, dot, ang pinakabagong game variety show ng Pilipinas na pangungunahan ng pambansang host na si Luis Manzano kasama si Robi Domingo, Jennica Garcia, at Melai Cantiveros. Kasama nila ang mga espesyal na co-host at iba pang celebrity guest tulad nina Andrea Brillantes, Kyle Echarri, Seth Fedelin, at Francine Diaz. Magiging bahagi rin ng palabas ang mga komedyante na sina Negi, Long Mejia, Petit, at Divine Tay Tai. Ang dynamic ng It's Your Lucky Day ay mula sa parehong koponan sa likod ng It's Showtime, ay magtatampok ng set ng orihinal na laro at iba't ibang segment at ipapalabas mula ikalabing apat ng Oktubre hanggang dalawampu't pito, Lunes hanggang Sabado, sa Kapamilya Channel, A two Z, at G T V. Ang limitadong pagpapalabas ng It's Your Lucky Day ay dahil ang It's Showtime ay napapailalim sa labindalawang araw na suspensyon na inisyo ng M T R C B. Ang suspensyon ay bunsod ng kontrobersyal na I Sing incident ng mga hosts na sina Vice Ganda at Ion Perez sa segment na Isip Bata ng palabas.